Makasaysayang araw po sa inyong lahat. Ako po si Xiao Chua, isang public historian dito sa National Library of the Philippines para sa Mayo, buwan ng mga pamana. Okay, mga kaibigan, no? Hawak ko po ngayon ang isang facsimile ng Doctrina Cristiana, ang pinakaunang aklat na inilimbag sa Pilipinas ng mga praileng Dominikano noong 1593. Mga kaibigan, sa pag-aaral natin ng kasaysayan, narinig na ho natin yung sinasabi na binura, no? Inobliterate ng mga Espanyol ang kulturang Pilipino. Oh. Now, kailangan nating liwanagin dito. Totoo na gustong palitan ng mga Espanyol ang ating kultura. Gusto nila tayong maging Katoliko. At yan nga ang dahilan kung bakit ang Doctrina Cristiana ay kanilang inilimbag upang mapadali ang ebanghelisasyon ng Pilipinas at nang maging Katoliko na tayo at nang maniwala tayo sa mga kolonyal na mga adikain ng mga Espanyol na masakop tayo. Subalit, kailangan nating maintindihan na ang paglilimbag din at ang pag-aaral ng mga praile ng ating mga wika ang siyang dahilan kung bakit marami sa ating mga salita ngayon ay nananatili. No? Marami sa mga wika sa Pilipinas tulad ng Pampango, no? Hiligaynon, Bisaya, no? Tagalog, Ilocano at marami pang iba ay na-preserve po at naipasa po sa atin dahil naisulat na po ng mga Espanyol ang mga diksiyonaryo sa kanilang pag-aaral ng mga wika natin para maabot ang ating mga puso. Ito nga pong Doctrina Cristiana ay mahalagang dokumento sapagkat kung titignan po natin ang laman ng Doctrina Cristiana ay nandito po ang mga panalangin na itinuro sa atin ng mga Espanyol. Oh? El Pater Noster, ang Ama Namin, El Ave Maria, no? O ang Aba Ginoong Maria, pero nakasalin po sa wikang Tagalog. Pero ito po ang mahalaga, no? So, mayroon pong pagbaybay sa wikang Tagalog, A, E, I, O, U, Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Kita nyo? At ang matindi dyan ay meron pong nakasulat dito, oh, sa sinaunang baybayin. Ito po. Sa sinaunang baybayin. Kaya po, nalaman natin yung baybayin dahil isinulat po ng mga Espanyol dito at nagkaroon tayo itong Doctrina Cristiana, ang masasabi natin na Rosetta Stone, kung saan nalaman natin kung ano ba yung kahulugan ng baybayin. At naintindihan natin ang mga iba pang salit na nakasulat sa sinaunang pagbaybay ng ating mga ninuno.
So, yan po ang mahalagang ipinapakita sa atin na kumbaga sa pagnanais na ipalaganap ang Katolisismo at malaman kung ano ang puso natin upang maabot tayo, ay napreserba po ng mga Espanyol na praile ang pamana ng ating mga ninuno, ang ating baybayin, mga sulatin, at ang ating mga kwento, mga kultura ng sinaunang bayan. Yan po ang nag-aantay sa atin dito sa Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Kaya tara na po, pumunta na po tayo dito. Ako po si Xiao Chua. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat.